Magulo yung kwarto ko, tignan nyo.
Next time.
Sige, pag natapos mo yan, tignan kung gusto mo idamay yan sa kwarto. Akyat kayo. Yan, doble-doble na siya. Ah, maganda kasi yung
Sa estante.
Mahirap magbenta pag collector ka pala. Yung collector ka pala. Mahirap magbenta. Pag hindi talaga sobra-sobra. Eh bro, ang dami ko na rin ng parapol na pieces. Eh. <laughs> Eh ngayon, lapit ko pa. Nasa quinse piraso pa. Madalas kasi ako nanalo ng two thousand five. Eh. Hindi na ako palataya. Kahit kay bro, hindi na ako palataya.
Ako naglaylo na rin ako.
Ako rin sobra.
Pagka yung regular item, hindi na ako tumatay.
Ah, eh, mini museum ni Bro Don.
Museum. Ay, museum mo, malalaglag ako. Kanan, kaliwa. Ay, pababa pala to, be.
Pababa.
Mm-mm. Pababa pala to?
Ay, oo nga, ibang klase, no? Wow. What a beautiful house.
Ay, oo nga, oh.
Hindi lang ko lang sa kwarto.
Ganda ng kwarto mo, bro, ah. Ay. Yan. Yun, oh.
Ayan, tinutulugan ko.
Hmm. Si Bro Bert saka si Bro Eric nandun, no?
Halika dito.
Yun, oh. Eh, si Bro Don Lauro.
Uy!
Yeah.
Pero,
Ayan, oh. Video lang natin, mga bro, ah. Ayan ang koleksyon. Ayan ba yung kalokohan sinasabi nila?
<laughs> Ayan.
grabe.
Sabi nila na pag, pag nag, pag nag-connect daw ng barya, kalokohan daw.
Ayan. <laughs> Ay, sus.
Ay, kalokohan ba yan?
Kalokohan, gastos yan.
Tingnan nyo nga,
<laughs>
Be, oh, tsinelas, oh.
kalokohan ba yan?
Gastos yan, oh. Hindi yan
Hmm.
Grabe, oh.
biro. Oh, di biro yan.
Oo, di ba?
Gastos yan, ay.
Sarap humiga ng ganyan,
Oo.
Oo, oh, paggabi, gastos.
nakikita mo.
Tingnan nyo naman.
Diba? Gastos yan, hindi yan biro. Oh. Yung mga item ko nandito sa taas. Sa, yan.
Dami silver, mga silver po yan. Ito, ito.
Nakita mo. Kaya sabi ko ba, kalatan yung pera para ang pera malapit sa inyo.
Mga U S P I.
Ito ba yung mga bike ko?
Grabe, oh.
Mga U S P I dito, mga U S P I din.
Bawal, bawal iwanan ng bukas to kay
Kaya mana na to, bro, ah.
Oo, hindi yan biro, pera talaga yan. <laughs>
Oh, nakasabog to.
Oh, may ano ba ito?
Ito po, mga magaganda.
Ito, nakasabog.
Oh.
Yung bahay mo lagi makalatan ng pera. Yan ang naging katwiran ko mula noon. Mula lahat buo, buo.
Kaya ganito, kakalat yung ganyan.
Lahat ng kwarto ko.
Ang dami silver.
Yan.
Mga silver po yan, mga hunters.
Ito magaganda, oh. Yan, mukhang mamahali na yung mga
Oo.
May ano pa rito, ano to,
Oo.
ano yan.
bro? Bulalakaw?
Oo, mga ano na.
Yan.
Pati ito
Wala ako.
Yung mga,
Ayun, two thousand five.
yun, meron pang one dito.
Binubuo ko. Uh,
May pambili ng gin dito.
One peso.
oo, yung two oh five.
Mga coins din yan.
Ilan na yata piraso ng yun?
Meron ka na.
Tapos yung binigay ko siya. Marami ako doon
Ayan o.
Mismo na yun.
yung ano, yung yung,
U S State Park Quarter.
Mark.
yung apartment park ba yun, yung dito sa ano? Sa
Yung nandito na sa baba.
Ah, nasa baba, nalipat na.
Ah, nandito sa baba.
May mga laman yan bro, no?
Oo, meron. Mabibigat yan. May mga laman, oh.
Oo nga.
Ayan, oh.
Sample, yun o, kita nyo?
Oh, U S, mga U S yan, oh.
Hmm.
Hindi ako magaganyan pag hindi laman.
Pag hindi ko, ano?
<laughs>
Kompleto, oh. Yan ba yung kalokohan sinasabi nila?
Uy, mahal ang magastos yan.
Oh, yung mga, alam niyo yung mga, alam niyo yung mga trolls,
<laughs> Ay, hindi pwede yan.
Kayamanan.
hindi nila naiintindihan.
Basta-basta. Ako basta tinatambak ko lang dyan yan.
Kayamanan talaga yun.
At masaya ako.
Pasadahan.
Tsaka masaya ako.
Oo,
Mahiga ako.
Hmm.
So,
kailangan titingnan mo yung ganyan.
ano sinasabi?
Pasadahan ulit natin, no? Mga, andyan na yung mga silver ng U S A, no?
Ay, oy, ito ang dami ko na, oh.
Oh, peace dollar, Morgan dollar, ayan, ayan.
Yan yung mga, ano, napanalunan ko lahat siya. Wala akong binili dyan.
Maganda. Naka-slab.
Wala akong binili. Puro panalo yan.
Hmm.
Grabe, no?
Oh.
Wow.
Maganda niyan.
Ito, ito set ten piso.
Uh,
Andyan yung hard to find, no?
oo, meron yan.
Ayun, no? Kita nyo yan? Oh, ito.
Ito, meron na rin pala akong Marcos dito. Bongbong, parang meron ulit akong panalo isa.
Di ba? Ito, kung magbubuo kayo niyan, <clears throat> kasi yung iba iniisip, pag merong hawak na ganyan,
Ito, hindi ko alam meron ako. Alam mo, kasi nakaganyan yan.
dapat meron kayong hard to find na two thousand nine tsaka two thousand seven.
Oh. Isang araw, sabi ko, ano ba to? Pag titig ko yung binibad ng two K, ito pala yun?
Yan.
Yung ni Common Seller. <laughs> Meron pala ako. Panalo ko to eh.
Yun, no?
Hindi ko alam. Oo. May binibenta si Common Seller niya, two K eh. Hindi ko alam kung binili ni Nori.
Mga five pesos. Mga N G C.
Olympic Day sale. Ayan, per set. Ano yan, per piece na yan.
May mga yan. Nandiyan. Ang ganda. Kompleto na sa set, oh. Meron pang dirty coins, no?
Ito. Oo, oh, yan, thirty coins na piso.
Ayun, no? Tinatawag, oh.
Ito, maayos naman ito.
Wow, wow.
Minsan nagtatabi ako, pag nakita ko lang, ay, ayan, magaganda, di ba?
Ayan, mga ka-hunters. Pakita na natin yung mga ka-hunters natin. Ayan.
Hindi, ito, tag ten cent ito eh, oh.
Hmm. Ayan si Brother Lauro, yung, yung may-ari ng collection.
Ang, ang, ang kulang doon,
twenty-seven.
tsaka seven at tsaka nine, seven.
Oo.
Pero may commemorative na sila.
Ah, oo.
Ito.
Ito yung sabi mo na sa akin dalawa lang.
Year two thousand six. B S P series ko, so hard to find yan,
Dalawa lang sa'yo.
Oo.
mga ka-hunters.
Ano ba yung sa'yo? Di ba sabi mo may ganito ka?
Ah, uh,
three hundred sa bili ko ito, napanalunan ko sa ano?
B U ba to, bro? B U to, no?
Ah.
Inalis lang sa ano?
Ito, oo, binaklas lang. Ito kasama niya, oh. Ito, oh.
Oo nga, B U. Ayun, no? Hmm.
Kasama niya to, tsaka yan.
Di ba?
Copec.
Presyo po, yan, presyo po ng ganito ngayon, nasa ano yan?
Copec ba tawag doon?
B U yan, mga five K siguro, maximum.
Hmm. Kita mo to, ano din to, anong tawag dito?
Ito, ah, hmm, fif-, ah, fiftieth anniversary li-, ah, Litigal Landing.
Proof. Proof. O, di ba? fifty. O yan, panalo ko din yan.
Nasa five K din po yan.
Nung kapanalo ko, binibili, hindi ko binenta. Sabi ko, wala ako eh. Pag meron doble, pwede ko benta, hindi lang.
Ayan mga bro, pinakita lang natin yung koleksyon ni...
Oh, ta mahigit na tayo isang taon, ngayon lang kayo umakyat dito, no?
Oo, kaya nga eh, first time namin naka, nasilip yung mga koleksyon ni Bro Don Lauro.
Tingin kayo.
Masyado palang pa.
Pinakita ko sa inyo mga ka-hunters.
Kita mo lalaki ng kwarto ko, may kanya-kanyang C R.
Ayan. Bukod, bukod pa po yung mga nandito sa baba, yung mga koleksyon niya.
Masyado palang matarik yan.
Ayan, mga banknotes.
Yung iba, akala nila sa baba lang meron, ano?
Oh, bukod pa yung mga nasa baba. Ayan.
Hindi nila alam, mas marami sa taas yung mga silver doon.
Ayan, oh. May mga dinikit na rin po siya sa ano, biga.
Ayan pa pala, oh. <laughs>
Di ba? Tsaka yun po, oh. Oh. Kita niyo yan, mga ka-hunters?
Ito, tuwan-tuwa ako dito sa yan, yan double.
Oh, ang,
Mga banknote. Tapos ito naman,
Buti nga dumating siyang buo.
ang ganda ng design.
parang pinaka-centerpiece niya.
Kanya, si
Uh,
Saka ito,
Archer Kuwait, ang ganda.
President's United States of America.
ito maganda kasi, oh, lulutong
Kulang pa eh, binubuo niya pa yan.
Ganda-ganda ako dyan.
Mahal, mahal na yan pag
Ayan, ayan mga banknotes niya.
Ganda-ganda ako sa design niya.
Alam mo, nanalo ko yan.
U S A coins.
Isang number, sinalo ko lang. Kaya galit na galit na yung
Bukod pa yung mga nandito, mga set piso,
Ay, wala siyang pakialam
nagkikita sa bahay.
ten cents, five
dun.
Oo nga.
cents.
Nagka-problema sila, bahala kayo, hindi ko kayo,
Ayan.
Oo, hindi mo problema yun.
wala akong kwan sa inyo. Bakit hindi daw nilaban?
Yung nagpa-raffle ang, yung nagpa-raffle ang kausapin niya, hindi yung
Oo.
Ayan, si Commander, makikita nyo.
nanalo.
Silaw.
Yoko ka be.
Oo nga, bakit hindi yung...
Sira yung mata ko sa ilaw.
Ayan.
Mm-hmm.
Dito yung ano, ano ba itong mga to?
Bakit ako ang kukuha niya, di ba? Hindi naman ako.
Yung nagpa-raffle.
Mga twenty-five piso ito eh, set. Tapos fifty piso set.
Yung nagpa-raffle ang kausapin niya, hindi ka.
Oo.
Ang dami mga ka-hunters.
Huwag ako.
Ayan. So nasilip nyo ha. Ayan ha. Ayan, baka lokohan. Hmm.
<laughs> Sino ba nagsasabing kalokohan ng collection sauce?
Diba bro? Yung mga baguhan bro, uh, kalokohan daw yung mga pagkukulik eh. Ayan si Bro Don Lauro.
Pakita mo sa kanila gastos, hindi biro yung
Hindi, maganda yan.
<laughs>
po.
Yung mga baguhan, ma...
Cherry!
Maano sila, ma-educate.
Oo, makita nila.
Mm, ma-educate sila.
Cherry, hindi pwede ha?
Makita nila yung... Ay,
Kita mo, dyan lang din ako natuto.
Oh, ayan. Okay, bye-bye na po.
Dyan lang din ako nagka-interest.
oo.